Opa, si ano Brad yun ah.
Ay, oo nga ano. Ay, pa-picture tayo. Di ba idol mo yan?
Hmm.
Ay, tara. Kuya, ay idol, pwedeng pa-picture. Idol ka ng anak ko eh. Kaya ka pinapanood sa video nito eh. Pwede ma-picture.
Hindi na. May ano, may inaantay ako.
Di ba pwede?
May inaantay ako eh. Anak mo?
Anak ko to eh, lagi kang pinapanood nito eh. Baka pwede.
Hindi, may inaantay ako.
Di ba pwede?
Oh. Mamaya, balik na lang kayo.
Ay, anak, ayaw.
May inaantay ako eh.
Pa, gusto ko po talaga eh.
Ha? Eh, ayaw nga, ayaw nga pumayag.
Gusto ko po talaga magpa-picture.
Ganyan pala, ano, kala ko mabait yan. Tara, bawi na lang tayo susunod. Baka sa ibang vlogger tayo magpa-picture. Pero gusto mo talagang pa-picture.
Hmm.
Ano kayo? Ah, try natin. Try natin, may offer ako. Baka sakaling pumayag. Idol, Brad.
Ay.
Baka pwede naman kasi. Idol na idol ka talaga ng anak ko eh. Magbibigay na lang kayo five hundred.
Eh, ay ito?
Oh, five hundred.
Oo, hindi mo sinabi kanina.
Yun, yun pala, sabi ko sa'yo eh.
Oo, eh, kung sinabi mo, edi...
Oh.
Oo, pare, pans...
Okay na kuya, five hundred.
Oh, pansulgot eh.
Ah, yun yun.
Oh, ha? Sinabi mo.
Ganun, picture tayo. Picture tayo.
Oh, tama na, limandaan lang to eh.
Ayun na. Ay, thank you.